Ingat ka, huwag kang magulo.
Totoo, tama na. Gusto ko ng cocktail.
Tara na. Isang cocktail? Madali lang, handa na ang lahat.
Oh, huwag mo na lang akong abalahin.
Alam ko ang maraming mga recipe at gagawa ako ng pinaka hindi pangkaraniwang cocktail, hindi lang basta cocktail. Una, gagawa ako ng masarap na lollipop. Para dito, kailangan ko ng ilang makukulay na syrup. Susunod, magdagdag ng mas maraming asukal sa kumukulong tubig, maghintay ng kaunti at pagkatapos ay idagdag ang nabuong solusyon sa mga syrup. Ngayon, ang Svambiaswarap to Sabaji. Kailangan natin kunin ang mga patpat. Igbit ang mga espesyal na sipit sa mga ito, isawsaw ang mga patpat sa nagresultang solusyon. Napakahalaga na ang mga patpat ay hindi dumikit sa ilalim ng baso.
Ay, naku.
Matutulog na lang ako. Siyempre. Pakinggan mo, Lolo, pakiabot naman ng strawberry.
Ah, oo naman. Walang problema, Chef Samantha. Heto ang mga strawberry mo. Salamat. Ah, oo.
Ay, okay. Salamat. Ang unang layer ng cocktail ay handa na. Kaya, dinudurog ang ilang strawberries, nagdadagdag ng Sprite at piniblend ito. Ang unang layer ng cocktail ay handa na. Ngayon, magpatuloy tayo. Kailangan ko ng tinadsad na mangga at yelo. Ibe-blend din natin ito ng maigi at ilalagay sa baso. Ang ikatlong layer ay magiging asul na gawa sa berries. At dekorasyonan natin ang cocktail. Oh, Diyos ko! Oh, ano ito? Lolo, patayin mo ang alarm clock mo! Ang sama!
Oh, mga babae, pasensya na. Hindi ko alam na masyado itong malakas. Hindi, tiningnan ko lang ito. Ngayon, oras na para gumawa ng cocktail. Para magsimula, kailangang isawsaw ang mga gilid ng mga baso sa asukal.
Oh.
At asukal na pulbos talaga. Susunod, ilagay ang mga lollipop sa isang baso at punuin ito ng Sprite. Tada! Handa na ang mga cocktail. Emma, ikaw na lang ang hindi pa gumagawa ng cocktail. Halika na, tara na, halika na!
Oh, oo, kailangan kong magmadali. Mas malaki ang baso, mas maraming candy ang mailalagay nito. Para magsimula, mga candy na marmalade, gawin natin ito.
At ilang Skittles, pagkatapos ay ilang yelo. Ang base ng cocktail ay itong Fanta. Paborito ko sa totoo lang.
Ang galing.
At ilang pang marmalade candies para sa dekorasyon. Pagkatapos niyan, kung nasaan niyo sila ng mga nilalang sa dagat, mas astig. Jane, handa na kami. Lahat ng cocktail ay mukhang napaka-appetizing. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Subukan natin ang Amazon.
Ano?
May marmalades din ito. Ang galing! Talagang gusto ko ito.
Tingnan natin kung ano ang inihanda ng chef para sa akin. Kakaiba. Pero inaasahan ko pa ng higit. Tanging itong chemical na kabaliwan mula sa propesorang natitira. Sana hindi ako malason. Sobrang sarap nito.
Wow! Wow!
At sino ang mananalo?
Siyempre ikaw! Ito ang pinakamasarap!
Oo, alam ko na yon.
Sa ikalawang round, gusto kong gumawa ka ng sorbetes para sa akin.
Kailangan ng tikim ng syrup. Ano ang ginagawa mo?
Oh, ice cream? Sige, ganun na nga.
Yun na yun. Madali lang.
Ay, nga, saan ako magsisimula? Sa tingin ko, gagawin ko muna ang mga bola ng sorbetes mismo, lahat sa tulong ng chemistry. Susunod, isang tsokolating syrup. Ibubuhos ko ito sa basil ng sorbetes at sa mga bola mismo. At kaunting makukulay na sprinkles ay hindi makakasama. May kulang. Oh, Skittles! Oo, tiyak na Skittles. Hoy! Ano? Sige. Oh, sige. Pwede na rin yan. Kailangan i-blend ang mga candy sa toothpicks. Tapos gagawin ko silang dekorasyon para sa ice cream.
Ang sorbetes ay dapat ilagay sa freezer para tumigas ito agad. Pinupuno ko ang mga hulmahan ng candy at nagbubuhos ng kaunting soda at ilalagay sa freezer.
Oh, sige, sige, sige.
Chef, ano ang ginawa mo?
Anon sa lalto guys, next wala ka na ko pagtunaw ng puting tsokolate sa kaserola. Pagkatapos, kailangan nating maglagay ng mga pangkulay sa tsokolate at haluin itong mabuti. Susunod, kailangan mong isawsaw ang lobo sa tsokolate. Gawin natin ito ngayon. Sige.
Pumutok ito at isawsaw sa tsokolate.
Wow! Ano ang ginagawa niya?
Uy! Ah, saan ka pupunta?
Ha, nakuha ko na. Kailangan ko lang ng lobo ko doon. Ihahain ko ang sorbetes sa ibabaw ng cake. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Emma, hindi ko na kailangan ng refrigerator. Iyon na uli.
Ngayon, kailangan nating painitin ang caramel syrup. Sa tulong nito, magiging mas maganda lang ang aking putahe.
At ang ating takip na tsokolate ay dapat takpan ng sorbetes. Magiging cool din na palamutian ang aking putahe ng mga berry at buhusan ng mainit na caramel syrup sa ibabaw ng tsokolate. Bakit ka mukhang naiinggit? Emma, halika na!
Oh, tama. Handa na rin ang ice cream ko. Tingnan mo.
Lumabas na napakaganda. Tatlong buong prutas na ice cream.
Astig! Oo!
Jane, subukan mo ito. Malalaman natin ngayon. Magsimula tayo sa'yo, Emma. Masarap. Sinisikap ko talaga. Tumuloy na tayo. Tingnan natin kung ano ang inihanda ng propesor sa pagkakataong ito. O, paano?
Maganda.
Masarap. Oo. Ang ideya ay astig. Parehong masarap. At maganda. Ako'y nasasabik pero may obra maestra pa na naghihintay sa akin mula sa chef. Ang ulam ni Samantha ang pinakamaganda sa lahat. Gustong-gusto ko ito. Panalo ka!
Eh, syempre.
Sa pagkakataong ito, gusto kong gumawa ka ng cupcake para sa akin. Wow! Tara na!
Isang cupcake? Oh, madali lang. Oh. Gayon pa man, hindi ko pa sila nakaharap noon. Pero ang kaalaman ko bilang siyentipiko ay makakatulong muli sa akin. Gagawin ko ang base para sa cake mula sa aking mga solusyon. Aha!
Oh, at ang cola ay magiging kapakipakinabang para sa akin upang lumikha ng cream. Kailangan mo lang itong ibuhos sa isang flask at ihalo ito sa susunod kong solusyon.
Ngayon, iyan ay isang bomba. Gayunpaman, hindi ako sigurado kung pwedeng kainin ang bagay na ito.
Imnet, kailangan mong aminin na ang cupcake ko ay mukhang napakaiba at astig. Oh, oh. Sige, iyan ang tinatawag kong obra maestra.
Oh! Mga babae, hoy, ano sa tingin mo?
Anong ibig mong sabihin? Nailagay ko na ang mga cupcake sa oven.
Ah, at ngayon ipapakita ko sa iyo ang aking obra maestra.
At hindi pa nga ako nagsisimula. Kahit na, bakit hindi gumamit ng lata ng Coke? Astig! Ang mga cupcake ko ay magiging orihinal. At halos handa na ang aking mga cupcake. Ngayon, kailangan mong ilagay ang mga ito sa anyo ng isang malaking cupcake at lagyan ng cream sa ibabaw. Ang cream na ito ang magiging pangunahing cream at magkakaroon ng karagdagang kulay na cream sa ibabaw nito. Salamat dito, gagawa ako ng cupcake na may kulay ng bahaghari. Parang hairstyle at huwag kalimutan ang nakakatawang mukha. Tingnan mo kung gaano ito ka-cute.
Oh, ang cupcake ko ay halos handa na rin. Oh, ang init, mainit.
Ano? Oh.
Ah, direkta mula sa oven. Aksidente kong nagawa yon. Sa pangkalahatan, huwag mo akong istorbohin. Kailangan ko pang idekorasyonan ang cupcake ng whipped cream. Restores at Haribo Marmalades. Oh, mas tiyak.
Isang Haribo marmalade. Wala na akong iba. Jane, ano sa tingin mo?
Emma, simulan natin sa iyong cupcake. Pwede mo rin itong inumin gamit ang straw. Astig!
Sa ngayon.
Hindi.
Pero hindi ito gumagana gamit ang straw. Mas gusto kong kumain gamit ang tinidor. Tingnan natin. Masarap.
Maganda.
At ano ang nakakadiring bagay na ginawa ng propesor para sa akin? Bla! Ano ito?
Hindi ko rin alam.
Oo, sige.
At ano ang ikagugulat ko sa gawa ni Samantha? Napakagaling niyan. Isa na namang tagumpay para sa professional na chef.
Siyempre, ako ay isang master, hindi tulad ng iba.
Wow, ang daming Twix. Sa tingin mo marami na yan? Sinuwerte kayo. Isa lang nakuha ko. Hoy! Ingat sa mga pambalot na iyan. Huwag mo akong sigawan. Bingo! Ano, gustong-gusto mo ito? Chainsaw time. Tulong. Sige na, huwag kang sumigaw. Hindi para sa'yo ito. Para ito sa tsokolate ko. Eksaktong 2 piraso ng tsokolate. Nakalimutan kong dalawa ang laman ng isang Twix. Paano mo makakalimutan? Dumiretso sa atin lahat ng tsokolate.
Pasensya na.
Sa halip na sigawan mo ako, dapat masaya ka para sa akin. Isa lang naman ang Twix na kinuha ko at ang dami-dami mo pa.
Nom, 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 nom.
Inubos mo na lahat ng sayo. Oras na para simulan ko ang akin. Una, kailangan kong itapon ng mga pambalot. Sabi ko lahat ng pambalot. Ngayon pwede na akong kumain. Gustong-gusto ko ang Twix. Lagi silang masarap, lalo na kung marami. May naisip ako! Bakit ko kakainin ng tuyo normal na tsokolate? Uy, ano yun? Huwag kang magreklamo. Tingnan mo kung paano nagiging matamis na tsokolate na gatas ang regular na tsokolate. Hindi mo pa ito nakita dati. Masarap kumain. At gayon din ang uminom. Nakikita kong malapit ka ng matapos. Ibig sabihin ngayon ay oras na para sa tsokolate ko. Kailangan ko lang alisin ang mga balot.
Sabihin mo sa akin na hindi yun cool. Pero hindi yun lang. Panahon na para magsimula magtayo. Ang lahat ng tsokolate na ito ay perpektong materyales para sa pagbuo. At ang pandikit ay Nutella. Magdadagdag ito ng dagdag na tsokolate na lasa at magpapalakas ng lahat sa lugar.
Oh, sige.
Magsimula na tayong magtayo. Wow! Tingnan mo lang ang ginawa ko. Ito ang unang chocolate tower sa buong mundo. Umaabot hanggang ulap. Kailangan ng hagdan. Hindi ko alam na magiging ganito ang kalalabasan.
Maganda. Alam mo, ito ang ating kampiyon.
Tama yan.
Sige, ano pang hinihintay natin? Tara na.
Salamat sa'yo.
Oh, buhay ito. Paano mo nagawa? Adexius!
Akin yun at tsokolate. Mabuti. Akala ko inatake ako sa puso.
Diretso.
Talagang nailigtas ako nito.
Ano to? Bakit napakamalas ko? Isa lang ang mata ko.
Ano? At nasilip ko na ito.
Hindi ka sinuwerte, babaguhin natin.
Ah, Harry.
Eh, pero ako, pababayaan kitang maging magulo.
Totoong malagkit. Maglalaro ako ng kaunti.
Ayan, patay! Ayan, patay!
Ayos. Kailangan ko ng regular na ketchup.
Ano? Hindi ko kaya.
Sa tingin ko mahuhulog siya dito. Julie, tingnan mo. Kaya kong tanggalin ang mata ko. Ano?
Ano?
Isang mata! Totoong mata! Ilayo mo yan sa akin ngayon! Oh, ano yon?
Oh! Sa tingin ko nabubulunan siya. Kailangan natin siyang suntukin sa likod.
Yan, Sarah's me, mga chocolate ball na ito. Gustong-gusto kong kainin ito.
Ano?
Saan nanggaling ang mata na yon? Nakakatakot!
Mukhang totoo talaga ang mata na iyon.
Siyempre, meron. Ang pagkakaiba, masarap ang mga ito. At sa loob, may cream. Cream, sabi mo? Tapos tingnan mo ako. Ngayon kakainin ko na lahat ng aking gummy treats. Parang may kulang. Siguro ilang pa.
Woo! Hindi, wag mong hawakan ang akin. Kaya kong gawin ito nang wala ka.
Kumain ng kumain. Kumain ng kumain.
Isa lang ang ibigay mo sa akin!
Kaibigan ka, ibahagi mo sa amin.
Wala na akong maibabahagi. Kinain ko silang lahat. Tingnan mo, walang laman.
Handa na ako.
Ano?
Ano iyon?
Hindi!
Ano ang nakikita ko ng mabuti?
Dahil ang sakin mo kasi. Kaya nga.
Nagbibiro ka ba? Bakit palagi akong mas kaunti? Marami tayong nabiling chichirya.
Napaka-organisado ko.
Simulan na.
Isang chip lang? Hindi ko nga makuha ang liit. Pero may idea ako. Bakit siya pumunta sa ilalim ng mesa?
Salamat.
Bakit? Para makain ko ito kahit paano. Sa tingin ko makakatulong ang sipit. Dapat kumain ka ng mas mabilis kaysa tumawa.
Sige, madali lang. Mag-impake ng mabilis.
Kakainin ko lahat. Hayaan mo akong buksan ito. Ano to? Bakit ang sikip?
Mahina si Peter, parang isang babae.
Paalam.
Hindi ako babae. Mas may magandang paraan akong gawin para buksan ang mga chips na ito. Kailangan ko lang gatain ito, sabi ko sa'yo. At hindi ko kailangang marumihan ang kamay ko. Lilipad itong mga chips diretso sa bibig ko.
Ang sarap! Wow!
Sino ang mag-aakalang isang lata ng Pringles ang magpapatumba sa kanya? Panahon na para kainin ko ang lahat ng mga ito. Ang sarap. Sobra. Ay, masakit yan. Aba, ang sarap nito. Napakasarap.
Buhay pa ako? Oh, hindi. Ang sarap ng mga treats na ito, hindi ako makapigil. Hindi posible. Sobrang astig sila. Sobrang astig. Iligtas mo ang sarili mo. Isang bagyong apoy ito. Hoy! Pwede mo namang ibigay sa akin ang helmet. Hindi mo kailangan ng helmet. Kailangan mo lang durugin ng chips. Wow! Galing! Gumana yon. Ano yon? Tulungan mo akong makalabas.
Ew! Kahit ano, huwag lang broccoli. Broccoli? Bakit mga buto lang ang meron ako?
Hindi masarap.
Yon na, kailangan kong itanim ito. Pagkatapos ay makikita ko kung ano ang tutubo.
Ano?
Tama na ang paghuhukay. Tumigil! Ang laman ng lupa ay lumilipad sa atin. Ah, napuno ng lupa ang mga bibig natin. Huwag kang magalit. Naghuhukay lang ako ng butas para sa aking halaman. At habang lumalaki ito, kainin mo ang iyong broccoli.
Tara na! Ngayon naman, ako ang kakain. Ang problema ay ayoko ng broccoli. Basta ang pangit ng lasa. Parang hinahaplos mo ang pusa gamit ang bibig mo. Ay, talagang ayaw ko ng broccoli. Wala akong nakakain na mas malala pa. Kailangan kong uminom ngayon. Ay!
Tubig! Ibigay mo dito.
Tingnan mo!
Tingnan mo! Tumutubo ito! Tumulong ang cola mo na tubuan ang halaman ko.
Nakatulong? Ngayon kailangan mong kainin yan. At hindi iyan harina kundi broccoli.
Kain! Pero inalagaan ko ito ng napakatagal. Sana masarap ito.
Hindi, halatang ako ay talagang hindi magaling na hardinero. Ang broccoli na ito ay nakakain.
Pakiusap, magbigay ng tip.
Hindi ko ito makain. Ang mukha mo ay puno ng dumi.
Tama na ang tawa.
Sa tingin ko, si Julia na ang turn. Ako?
Pero ang laki niyan! Eksakto! Ideya! May lumilipad na barko sa langit. Napaka-inosente. Habang tumitingin sila, itatapon ko lang ang basurang ito.
Wow! Akala mo maloloko mo kami? Buti na lang may espesyal akong mangkok.
Hi. Nakakadiri. Tingnan mo, kinain ko na lahat. Sobrang sama.
Mas lalala presayo. Tingnan mo.
Nahuli ko ito.
Lahat ng itinapon mo.
Ayaw kong kainin ito.
Ang sama
Sa tingin ko,
Magpasalamat ka sa akin
niya.
tumulong din ako.
para sa
Ang galing nun.
Oh, pero gusto ko pa ng higit. Si Julia ang nakakuha ng pinakakaunti ulit.
Ang pinakakaunti.
Hindi lang isa lang ang candy ko. Pero masyado kang nagiging masaya agad. Alam ko na kung paano ko ito mapapalaki. Kailangan ko lang ng regular na iPhone. Kailangan ko na lang mag-zoom in sa candy.
Astig. Ngayon mas malaki ito at malamang mas masarap.
Oo, kahanga-hanga lang talaga.
Ang sarap. Nagulat ako.
Peter, ngayon ikaw na.
Ikinalulugod ko. Tingnan mo, ako ay...
Saluhin ang lahat ng candy na ito sa bibig ko.
Nako, nagulo ako ng kaunti.
Nakita mo na ba ito?
Kaunti lang. Wala tayong nahuli. Kahit ano pa, nakalimutan ka na namin. Ako na ang susunod.
Kung pwede bang kumuha ng isang candy?
Hindi pwede. Siyempre hindi. Akin ito.
Sige, anong kulay ang pipiliin ko?
Candy boy muna.
Sa tingin ko makakatulong ito.
Kung ano mang kulay ang makuha ko. At sismula ko.
Ang may berde!
Ano?
Ito talaga ang paborito kong kulay, kaya sinuwerte ako. Kakainin ko ang lahat ng mabilis. Napakasarap ng candy na ito. Pagkatapos ay maghuhugot ako ng kapsula.
Ano yon? Nagniningning. Wow! Ang laki ng candy na ito.
Sige.
Ang sarap! Hindi masama! At sa loob, may sangkatutak na candy. Sapat na ito para sa natitirang buhay ko.
Gusto ko rin. Pakishare.
Siyempre, magbabahagi ako. Ibigay mo ang mga kamay mo. Hindi ako sakim. Sapat ito para sa lahat.
Salamat, Peter. Kung ayaw